So hello guys, kumusta? Kumusta kayong lahat? Ah, lalong-lalo na sa lahat ng mga <clears throat> mga sipa kayo nga mga defenders ni Tatay Techram, sila Papa Verse, sila Ballpoint, Michelle Japina, at si Ma'am Shimari. Shout out sa inyo at sa lahat ng mga nagtatanggol na ni Tatay Techram at mga nagmamahal. Ayan, at sa syempre sa lahat ng mga solid supporters na talagang nagpaabot ng mga init na suporta. At siyempre sa lahat ng mga dumagsa na mga sponsors ni Tatay Techram, shout out sa inyong lahat, madam, at ingat kayo palagi kung saan man kayong sulok ng mundo. Ayan, ingat kayo palagi. So dito pala tayo ngayon sa ilalim ng kahoy. So wala tayo sa bahay, dito tayo sa ilalim ng kahoy. So ayan, ah, pasensya na po pala kayo sa damit ko, maraming pintura. Ah, nagpintura kasi tayo ng bahay. So ngayon guys, meron akong napansin kasi na kakaiba. Kakaiba. Kasi itong ganitong post kasi, mga ganitong post, hindi ko to nakikita. Matagal na akong sumusuporta ni Tatay Techram. twenty nineteen. Hindi ko to nakikita na mag-post ng ganito. Na para bang, ito yan, lo, basahan nyo yan. Sa pagkakaintindi ko, parang nanawagan sila ng magsusup-, ah, supporters or parang nang-recruit ng, ah, mga sponsors. So yan, yan yung pagkaintindi ko dyan sa post na yan. Kasi sabi nga niya, sa mga gusto pang sup-, magmamaha, magpaabot ng pagmamahal or sa mga gustong sumusuporta kay Lhordyviel. Ayan, maaari po kayong mag, mag, ano, magpalista na kayo. Kung hindi pa kayo ano, mem-, membro nila, magpalista na kayo kung gusto nyong magsuporta sa kanila. Para bang natakot na pagdating ng twenty twenty-six, wala na silang supporters. No? Parang tinatawag ang mga sponsors na magpalista na kayo para suportahan natin tong bata na to. Which is hindi natin yan nakikita or narinig na may ganyan si Tatay Techram. Kung makikita nyo, dyan sa, ah, description box ni Tatay Techram, sa mga videos niya, nakalagay talaga yan na hindi sila nanghihingi, <clears throat> pero pag kayo ay gustong magbigay o magpaabot ng pagmamahal, personally kayong kukontak sa kanya or tatawag kasi maraming scammer. Yan yung mga sinasabi sa description box ni, ah, Tatay Techram. At merong contact doon na nakalagay. At Ang kagandahan kasi kay Tatay Techram, yung mga sponsors ang mga nag-reach out sa kanya. Hindi ganyan na nananawagan ka ng pagmamahal or magsusuporta sa inyo. Hindi, walang ganyan. Oh. Ang sabi nyo, yung Lorde nyo ang nagpapasikat ni Tatay Techram. Kung napapasikat niya si Tatay Techram nung bata pa siya, eh ngayon malaki na siya, bakit hindi niya kayo mapapasikat? So, ano yun? So, para sa opinion ko, no, huwag ninyong gawin, gawing tamad yung bata. Unang-una, hindi nyo na kailangang mag, maghingi or maghanap pa ng mga i-sponsor sa kanya dahil malaki na yan. Malusog yung katawan niya. eighteen years old na yan. Huwag kayong mag-ano sa mga sponsors dahil yung mga O F W, kahit sabihin natin na mayaman na sila, may ginagastusan din yan. Nagsisikap din yan sila dyan sa ibang bansa para din po sa pamilya nila. May mga mahal din sila sa buhay. At ayan, huwag niyong gawing tamad yung bata. Turuan ninyong magtrabaho. Kasi para pagdating ng panahon, may natutunan siyang trabaho. Huwag ninyong palamunin lang ng palamunin. Turuan ninyong matuto kumita ng sariling pawis niya. Kasi masarap para makita niya kung paano gastusin yung pera na galing sa ano, pinaghirapan, yung galing sa pinagpawisan niya. Hindi yung galing sa ibang tao at lulustayin lang niya. Kasi iba yung pag ano eh, pagdala ng pera pag galing sa ibang tao at sa pinaghirapan mo. Pwede siyang mag ano, mag-working, magtrabaho siya, tapos i-ano niya yung oras niya at mag-aral siya. Ganyan. Malaki na siya, hindi na yan kailangan na anuhin, manawagan ka pa ng mga sponsors para diyan sa bata na yan. Malusog ang katawan niyan, pwedeng magtrabaho yan. Kaya huwag niyong konsintihin dahil paglaki niyan, pagdating ng panahon maging tamad yan. Kasi mahirap pag ano eh, maging isang palamunin ka lang. At kung ikaw din naman bata, isipin mo rin yung mga nag-sponsor sa'yo na pinaghirapan nila yung mga binibigay sa'yo. Gaya na lang ng mga damit na iniwan mo doon kila Tatay Techram na hindi mo man lang makuha-kuha dahil wala ka talagang face na maiharap doon. No? Hanggang salita ka lang na ganyan. Kung ako ang sponsors, Masasaktan ako. Bakit? Yung mga pera na ininvest ko doon, mga binili ko doon, pinaghirapan ko yun. Hindi ko yun pinulot lang basta para ibili ng damit at hindi ko yun naipadala ng libre. Siyempre, may bayad yung pagpadala para lang mapaabot sa'yo. Tapos iiwan mo lang doon na parang wala lang. Ang sarap kaya sa feelings na pag nagbigay ka, tapos nakita mo na ginamit, di ba? Kaysa nandoon, iniwan, iniwan lang doon. Pinili mo lang na umalis lang ng basta-basta. Oh, di ba? Kung ako ang sponsor, ayoko nang ano, magbigay. Hindi kita i-tolerate, hindi kita gawing tamad. Matuto kang magbalat ng buto para alam mo kung gaano kahirap kumita at gaano mo pahalagahan ang pera. Kasi once na hindi mo pinaghirapan yung pera, hindi mo makikita kung gaano kahalaga ang pera. Pagtanggap ka lang ng tanggap, hindi, hindi mo malalaman kung gaano kahalaga ang pera, no? Kasi yan na. Kung isa kang tinutulungan, tulungan mo rin yung sarili mo. Sila nga nakatulong sa'yo, bakit ikaw hindi mo tulungan yung sarili mo na napakalusog mong bata? Oh. At kayo din, huwag niyo konsintihin. Na kailangan yung ano, turuan ng leksyon, turuan ng... Kayo kasi din kasi, ang hirap, nakikita naman ng mga tao eh. Imbis na yung bata, turuan ninyo sa matuwid, turuan ninyo sa magandang asal, wala, tinuturuan niyo sa ano, pagsisinungaling, kung paano sabihin, kahit na nga bisto na kayo, wala pa rin, ganun pa rin ang tinuturo ninyo sa bata. Yung ganun pa rin mga turo nyo na ugali nyo nga mga walang asal, ganyan. So yun yung pagkakita ko dito, ang kakaiba sa nakita ko ngayon, nanawagan ng mga sponsors na magpapalista. So sa mga hindi pa nagpalista, magpalista na kayo. Baka gusto nyo ding konsintihin yung bata, magpalista na kayo. So yan yung pagkakaiba. Kayo, nanawagan. Si Tatay Techram naman, sponsors ang kusang lumapit. So, dyan lang kayo kukuha kung gaano ang pagkakaiba dyan sa pagpapanawagan ng suporta at sa yung kusang susuporta. Yan yung pagkakaiba sa inyo. So, saan kayo doon? At yan, ingat kayo palagi. Yan <laughs> lang ang aking opinion sa video na ito. Bye!